Pinakukuha na naman yung ano doon, mga speaker nandun na naman, may basura. Hello mga kaibigan, mga pade made, kumusta kayo lahat? Saan man kayo dako ng mundo, sana lagi kayo mag-iingat. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe at mag-like sa aking video pag inyong pinanonood. Nagbibiyahe lang tayo ngayon. Ang biyahe natin ay CD lang. Sa jts. Taguig at Quezon City. Yun ang biyahe natin. Pakikita ko lang sa inyo yung sa CD. Tapos yung jts hindi na. Yung sinusyurkatan ko, yun ang pakikita ko sa inyo. Mamaya. Kakarga pa sila eh. Nagbibiyahe na tayo ngayon mga kaibigan, papuntang Taguig. May convoy tayo ngayon mga kaibigan. Ayun oh, sauna. Sinusundan itong truck na ito na isa. Bale, dalawa kami ngayon magkasabay. Pero iba yung pupuntahan nila. Ako Taguig lang, sila hanggang Marikina sila. Ayan yung kasama natin mga kaibigan, ayan. Andito na tayo sa pagitan ng Sucat at Bicutan. Ay mga kaibigan, dito na tayo, C5. Ayan kasama natin, ayan oh. Ayan oh. Nandito na tayo kaibigan. Mga kaibigan, dito na tayo. Ano na tayo, magbababa. Doon na natin Taguig. Pero hindi ko na pakikita sa inyo yung jts. Dito lang. Pakikita ko lang sa inyo yung shortcut dito sa Taguig papuntang jts. Pero ang tagos nun, ano pa rin, Magallanes.
Ayun mga kaibigan, magbababa na tayo. Yan. Ay, wala pala akong tubig. Nagbababa na pala sila mga kaibigan. Hindi ko na play. Pinakukuha na naman yung ano doon. Mga speaker na doon na naman may basura. <laughs> Para daw medyo malakas-lakas ang tunog ng kanyang nakuhang speaker nung nakaraan. Dami na doon.
Hindi ko na papababain ito. Ako makikinig. 10 lang na ano.
Ilan dito? Ha? Huh? Yan yung binaba na yan mga kaibigan. 0.6 lang yan. Wala pang isang kilo yan. Pag 0.6, mahigit kalahating kilo lang ano? Ben, pag 0.6, mahigit kalahating kilo lang. Maliliit kasi yan mga kaibigan. Oh?
Malaki yan. Ano, 1.5.
Ay, 1.5 to eh. Meron pa tayong dalang atay, ayun.
Ah, 5 pala yun. Hindi 0.6. Ito yung mangilo. Ito. Ito kalalaki. Yung 0.9. Wala pang isang kilo yan.
Ilan? Point dalawa?
Pero halos parehas lang ang laki.
Ha? Ayos na yan.
Ayos na. Ayan mga kaibigan yung 0.6 na tinatawag. Yan oh. Liliit. Parang sisiw. Oh. Oh.
14 lang naman na ito.
Ha?
14.
14?
14.
14 lang. Kaya asikaso niya yung atay. Ayan. Ayan yung jts natin. Ayan. Bale, 19 lang. Itong ano, dito sa jts, asa ano, CD, 22. 22 crits. Yeah.
Abot nga na isa pa.
<laughs> Ayan mga kaibigan, dito na tayo sa ating susurkatan. Papuntang jts. Meron nga yan, malaki, <coughs> mahaba. Akala ko kasi mahaba yung dumating. Maiksi pala yan.
Magkano to? 70.
94 yata.
Ito ba yan? Bumababa.
Ha?
Bumababa.
Stop. Ay mga kaibigan, ito. Dito tayo ngayon sa ilalim ng tulay, tayo dadaan ng C5. Pero sakop pa to ng Taguig. Ay, banda riyan sa ano na yan, stoplight. Kakanan tayo. Oh. Kakanan tayo dito.
Tapos, ilalim na ito ng tulay ng ano, C5. Kakanan ulit tayo. Babaybayin natin libingan ng mga bayani.
Libingan.
Tapos, akyat tayo dito ngayon. C5.
Yan ang libingan ng mga bayani guys.
Yan.
Kaya sa mga
Mga bayan guys, hanggang dyan.
yan, oh, nakikita nyo yan, oh.
Ayan guys.
Ano?
Ang dami guys oh.
Yun, oh. Nakikita nyo yun.
Yan, dito na tayo sa service road, mga kaibigan.
Yun, oh. Nakikita mo yun, oh. Yun, oh. Nakikita nyo yan.
Ang sexy nun guys.
Ayun, no?
Ayun, ayun, oh. Nakikita ko yun.
Nakamotor na yun.
Eh, pasok agad. Putang na. Ito, makita namin yung chicks. Eh, tuloy.
Ayun.
Ayan, guys, namatay lang oh, yung ano, makina namin.
<laughs>
Na taranta doon sa chicks.
Namatay tuloy.
Pero hindi na talaga kami pwede.
Oh. Service road to. Galing Bicutan. Yung nasa kaliwa na yan, mga kaibigan. Skyway. Hindi itong pasalubong natin, ha. Yung kabila. Takli.
So guys, dito na tayo sa ilalim.
Dito na tayo sa ilalim ng Skyway, mga kaibigan. Pagdating doon sa dulo,
Kakaliwa tayo.
kaliwa. Kapag kumanan ka, papuntang airport yan, NAIA 3. Ngayon, kakaliwa tayo kasi pa-San Juan tayo eh.
Quezon City.
Ay, Quezon City pala.
Guys, oh, ate.
Quezon City tayo, Quezon City.
Si ate.
Pero Osmeña pa rin ang tagos nun. Kasi sa ano lang tayo eh, Quezon Ave. Videoan mo ako. Eh mga kaibigan, hanggang sa muli, hanggang sa susunod na video. Bye-bye!